Sige, ano mo?
So, ayan na guys. At umuuga na siya. Madali na yan pagka umuuga na. Ayun. Malapit na. Kunti na lang. Sana ma-recover natin ang buo. Ayan guys, oh. Kaya na naman importante pagka umuga na siya na talaga, pwede nang sikwatin niya. Pagka nasikwat natin yan, tanggal na yan.
Okay na. Hawak mo rin.
So, ayan na.
Hawak dito. Dito ka.
Gumalaw na guys. So, tumikwas na siya. Konti na lang.
Dito ka yung kamay mo isa. Huwag mo pagdikitin.
Oh, mabigat yan eh.
Ang bigat niya.
Baka biglang bumigay, hindi mo mahabol. Tumikwas na siya, di ba? Ayan na, oh. Ayan na, konti na lang. Oh, dandahan. Ayan. Yan oh, sa dulo. Sa may dulo, nakadikit pa. Yan. Ayun. Yan, konti na lang.
Hawak dali, kuya, hawak, hawak, hawak.
Nagkalas na. Konti pa.
Hawak, hawak, hawak lang na.
Yan, nakaangat na guys. So, konti na lang.
Patong pala. Hawak mo na.
Oh, dahan-dahan. Yan. Ayun na. Parang nakaipit siya doon sa kanto. Ano? Ah, okay lang. Makukuha na yan.
Hawak mo muna to. Ito, dito ka.
Hawak ka.
Dito.
<laughs> Nabitin pa. <laughs> Ayan.
Sige. Tapos baba.
Lapit na.
Medyo hugot.
Yan, lapit na.
Ito konti.
<laughs>
Nakatak pa.
Naipit kasi siya doon sa kabila guys. Yun.
Ba.
Ayan na, bumaba na.
Lagyan mo ng ano. Dito. Parang. Ganyan lang. Ako mo lang.
Iyon, oh, tanggal. Yan, nabuo natin. Very good. Ano size siya? Uno?
Bigat din eh. Talagang mabigat tong
3/4. 3/4?
uno to eh.
Uno, ano? Kaya palang kapal eh, no?
Kapal.
Ayun, tanggal na guys dito.
Sana all.
Tapos yan na lang. Tapos yung ibabaw ng... pero pa pala dito sa kabila. So, tanggal na lang yung ibabaw na. So, yun. At abang lang guys sa susunod. Siguro patatanggalan natin ang tuluyan. Sa ating mga po. So, yun guys. Break time ng mga tao. So, ito po yung huli ginawa nila. Ayan po guys. Natanggal na nila yung lababo. Ayan. Tapos yun, tatakpan na lang natin yan ng plug para pag sinipito ay okay pa. So ito, ikukuha na ho natin yan. Aalisin na natin yan drain. Ayan, sa sewerage. So kita nyo guys, oh, yung cut niya, buo to. Sa isang slab, binutas niya at sinukat niya doon sa lababo para maipasok niya. So, ayan. Ang problema, sana ma-recover natin to guys. Kasi guys, mahal po yung mga granite na yan. So, almost done na dito. Ayan, na-recover po nila yung nandito. Pero dito po sa gilid, dito guys, hindi nakuha kasi nabasag dahil in-epoxy guys. Hindi didikit yung semento kung hindi epoxy ang ginamit kasi plywood guys yung kuwan, hindi naman semento. Pero to buo rin natanggal. So ito malamang, since na epoxy to, malamang basag din to guys. Itong isang mahabang to.
<laughs> No, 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 no.
So yun lang guys ang update ngayon.
<laughs>
So abang-abang lang po. Hi guys, to at nagkabit tayo ng mic kasi para malinaw yung boses kasi napansin ko eh Masyadong mahina yung boses natin guys. So ito, at na-demolish na yan dito sa may bandang harapan ko. So ayan guys, oh. So nabakbak na nila to. So itong mga division na plywood na 3 foot, tatanggalin yan. So matitira dito. So madali na magbakbak nito kasi semento eh.
Madali na ito, may chipping ka.
Oh, may chipping gun tayo. So, ano bang balak ng ate mo? Itataas pa ba yung flooring? Pantay dito?
Pantay dyan.
So mataas itong isa.
Ay, hindi. Babakbakin to.
Ah, babakbakin to. Tapos,
Ay, yung pantay lang.
papantay dito, di ba?
Oo.
So, yun yung latag ng bagong tiles. Una dito.
Oo.
Kasi, alangan namang
Ito kahit di na bakbakin to eh, papatungan na lang.
o papatungan na lang natin.
Kasi ano naman, may adhesive eh.
Kakapit kaya yung semento, madulas. Madulas.
Adhesive. Para kapit na kapit. Dahan.
Hindi, kakapit yung semento, madulas.
Oo. Dahan lang. Dito na.
So, yan.
Yan.
Ini-start na nila guys, bakbakin yung slab.
Ito na
So, yun guys. Oh. Sa ilalim. Para makuha natin yung finish natin ma-recover guys, yung buong slab. Kasi, ang mahal yan eh. So, pirmahan dito guys, hindi ordinaryong bato to. <laughs> Yan, eh, biro mo yan, oh, isang buo yan.
Ano lang yung buga eh. Dito na.
So, yun. Okay lang yung mga gilid-gilid kasi ang pinagdikitan eh kahoy. Okay lang yun. Importante itong malaking slab na to kasi halos 1 inches ang kapal nito guys.
1 inches.
Oh, di ba? 1 inches. Kaya hindi biro. So, yun. So ito guys, yung lababo na natanggal natin. So, ayan guys, yung mga ibang granite na doon sa may mga gilid. Ayan. So, ito nakuha pala nito. Itong isang gilid nito nakuha. So, buo ito.
Ang galing! Ang galing!
Kasi guys, magagamit yan eh. Kung meron man. Ito pwedeng lagyan ng sa kalanto, pwede rin yan eh. Kasi granite yan guys eh. So, yun. Natin yung panahon. Medyo hindi pa rin maganda. Oy, nagpapagi na guys. Oh. Kita nyo, mausok-usok na. Oh. Kita nyo, nagpapagi na dito guys. Madilim pa rin. So, malakas pa rin ang ulan.
So, ano, gubat na naman guys, oh. Nalago na yung halaman kasi nung nag-uulan, eh, talagang sumigla yung mga dahon. So, ayun. Mabigat ano?
Bigat.
Ayan guys, oh, nabuo yung isang slab. Ingatan yung bumagsak ha, baka mabasag. Nakuha natin ang buo pero bumagsak, basag din. <laughs>
Ito na sa ako muna.
Oh.
Tsinelas mo.
So, ayan guys, oh. Biro mo, isang slab yan, oh. Salamat naman at nakuha.
Ako na.
Ayan. Sana yung iba pa makuha natin ang buo. So, yun, balik tayo sa loob. So, ito pala guys, papalitin tayo ng tiles dito. Ayan. So, level na doon sa may sala yung flooring. So, level na yan hanggang doon. Hanggang doon sa mga kantuan niya. Papalitan na natin. Kasi ito na lang guys ang hindi pa namin napapalitan na tiles. So, ayan. Kita nyo guys, oh. Oh, ito pala yun, oh. Ito pala yung itsura niya, no? Oh. Hindi pala lahat na lagyan ng kuan ng semento, no? Ayan, oh, may mga pagitan. So, parang minadali nung gumawa. Yan, pwede bahayan yan guys ng langgam. Kung hindi pantay. Yan. So, yun. Sana makuha din natin lahat yan. Para walang problema. So guys, hanggang dito na lang muna po uli at antabay lang sa mga bagong update ko. So, hanggang sa muli. Paalam.